Guys, abangan natin ito mamaya. Itong ano, yun, naghihila sila ng ano. Hindi ko alam ang tawag sa pangingisda nila. Yung kabila yun, no, hinihila nila yung paglalambat. Ang lawak, mula doon. Ano, ay, ito yung pinaka ano nila. Yung kabilang tropa, ayan, oh, naghihila, oh. So, abangan natin mamaya yung pagdaong ng ano nila. Pagdaong ng lambat nila. Grabe. Pero malawak yun, oh. Ilang metro yan? Isang kilometro siguro ang layo nito. From there to dito. Siguro mga 1 kilometer nga siguro ang layo. Nihila yung lambat o ano. Meron mo yung lambat niya, siguro lawak siguro yan. Gandun. Lalaki ng alon. Dito lang to sa Baler, mga lodi. Shout out, good morning. Ito kasama ko si Alden Jolis. <laughs> Yan oh, shout out. <laughs> Gala na rin si Alden Leones. <laughs> So ito guys. Yan oh. From here to there, tingnan mo yung hinihila nila yung tawag nila dito is pagpupukot. Yan. So hihilain ang hihilain nila yung lambat na ibinaba doon. Ayan, napakalayo pa yung mga idol. Siguro mga ilang kilometro pa to. 1 kilometer pa siguro mahigit yan. <laughs> So sabi ni tatay, inihila daw nila ito. Ayan, palagay mo tayo mga ilang oras to bago matapos? Mga 2 hours? Oh, mga 2 hours din pala. Siguro mo, 2 hours nila yung hilahin to.
Hindi naman basta-basta.
Oh, mabigat to kasi ito.
Traditional fishing kasi ito eh.
Oh, ito yung natural na ano, traditional.
Yung iba kasi
So nakakaamis ano. Mula doon, no, layo nun. Ayun sila mga lodi, oh. Yung kadugtungan ng kanilang hinihila. Hinihila yun, nakikita niyo yun. Nakikita niyo yun, no? Yun, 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 yun. Yung sa kabila na yun. Yun, sa kabila na yun. Kung nakikita niyo yun, yun, oh. Doon, napakalayo. So, tawag na dyan is pagpupukot. Yan. Nasaksiyan natin ngayong araw na to, no? Tuloy mo. Tulong-tulong sila. Yan, tulong-tulong sila. Magpapamilya, katropa. So, hahatian siguro ito malamang kung anong huli nila, yun ay hatian nila. So, 2 oras pa pala nila itong hihilain. Grabe. Oh. So, ilang yarda yung nilatag nyo, tay? Ha?
200 na metro.
Oh, 200 meters doon na yarda ng lubid na to. <laughs> Pero yan. From there, oh, layo.
Nakakamiss na talaga mga idol. Sa lawak ng dagat na to. Dito lang to sa Barangay Reserva, Baler. Ayan na. At unti-unti na sila dong lalapit. Igigitna na nila yung kanilang pukot. Shout out. Ayan sila ni Kuya. Hingal-hingal sila Kuya. Oh. Yung pala yung technique dito, hilain mula dito sa malawak. Tapos pag malapit-lapit na yung kanilang pukot, hilain na ulit pabalik dito. Ayan. So first time ko makasaksi nito. Sa probinsya kasi hindi ko pa nakikita to. Although sa probinsya namin, maraming gumagawa nito pero hindi ko nasaksiyan. So shout out sa probinsya namin, Negros Occidental. Sayo, Soy, ano probinsya mo, Soy?
Zamboanga del Sur.
Oh, taga-asa ka, Soy. <laughs> Taga Zamboanga, shout out, shout out taga Zamboanga del Sur. Si Alden, naging gala na. <laughs> Yan. Shout out mga idol, good morning. So ngayon, nasaksiyan natin ngayon yung pagpupukot nila. Ang lawak. So, ito guys, public na public talaga kasi makikita nyo yung mga natures. Dumi. Hindi to dumi. Dumi na mga niyog, mga ano. So malinis pa. So, minimal lang yung mga kalat dito kasi niladampot lang naman din ng mga campers. So advice naman sa mga campers na bawat alis nyo dito, kailangan ng kalat yun bitbitin. Walang maiiwan. Ayan na guys, so, papalapit na sila ng papalapit. Ayan. Ayan si tatay, oh, shout out. Tuloy mo. Ayan na. At tinatawag na kami ng tropa. Kakain na raw kami. Ayan guys, andun sa dulo, oh, kabilang dulo. Alayo na ano na. Tara soy, kain na daw muna tayo. At papak up na. Yun guys, shout out sa mga ano natin, mga mararangal nating mangingisda o magpupukot here in Barangay Reserva, Baler. Shout out, shout out. Shout out sa mga taga Baler. Napakaganda ng lugar niyo mga idol. Ayan guys. Bayanihan, ika nga. Tulong-tulong. Mga bata, naghihila na rin. Yan. At na magtatagpo na mga lodi. Ayan yung pukot. Yung tinatawag nila pukot. Titingnan natin kung anong makukuha nila ngayon.
Yung bata.
<laughs> Area! Tawag nila dito mga lodi, mga pupukot. Malapit na sila dumaong. So abangan natin kung anong mga huli nila. Ayun yung kabila. So nagtagpo na magkabilang dulo ng pukot o lambat na sinasabi nila. Oh, grabe tao. Ayun, tulong ng mga bata. Woo! Ayan guys. Ito na. Ang ating inabang-abangan na pagdaong ng kanilang pukot o lambat. Pukot daw ang tawag dito mga idol. So ayan o, ang dami naghihila. So pag dito ka talaga sa lugar na to, bayanihan, ika nga. Natin ngayon yung ano,
Kung gaano karami mahuhuli.
gaano karami ang huli nila. Grabe no, ilang oras silang hilain, biruin mo layo-layo mula doon hanggang doon.
Tapos nahuli nila, ito lang.
Ang hirap-hirap. Tapos na huli, ganyan lang ganyan kagwapo. Ah!
Isang pogi lang.
Grabe. Yan, mga huli nila mga idol. Sapsap at saka ano. Oh, dumango na dito. Ayun, oh, espada, ang dami oh. Ayan. Halo-halo, sapsap sa espada. Oh, yan oh. Palutpot.
Tsaka Rebisco.
<laughs> Tawag sa amin yung palutpot, yung maliliit. Ginagawang tuyo. Ayan, yung mga maliliit sapsap. Sarap yan oh.
Ayan ang huli nila.
Oh, yan. Yan lang daw. Yung sapsap, palutpot. Ayos.